Ah, bakit ang pangalan bawal?
Ay, hindi ba? Bawal. Ano ang apelyido niya?
Ano yung Ay, bawal secret.
Bawal.
Ah. Ito yun.
Ang pangit.
Bawal secret. Ang pangit, ang pangit.
Christian. Gaano ka kataba? Hindi, the same question tinanong natin si Jamie, ganun din tanong natin sa kanya.
Oh, kung may babalik kang ex.
Hindi, wala pa naman siya.
Wala pa naman siya.
What if, ano?
Yo, sorry.
What if kung may liligawan ka na kaibigan ni Jamie Lou, sino?
Oh, kaibigan pa.
Ah!
Oo nga, kung hindi si Princess, si Hazel, si Yaya, si Mamile, mamile.
Pinakama...
Kay CJ na naka-contact lens eh.
Mami, oh, sumama naman sa kanila.
Hindi, kay CJ na rin ako eh.
MD, baka puro nakanga kami dyan, ah.
Kanino, kanino, kanino? Sino mas close mong friend niya? Yung pwede kang sumipsip. Alam mo kung sino?
Si Hazel.
Yan. Kasi madali mo ang tuyo. <laughs>
Joke lang, joke lang. Mabait si Yaya.
Oo, madami kaya. Sino kaysa magkatumawa?
Pag ano, ulit.
Tatanong na. Sino yung close mo yung tatlo?
Nililigawan ka. Ay, wag yun. Wag yun. Kung may liligawan ka, bukod kay Princess, sino?
Sige. Oo.
Again.
Sa room niyo lang ah.
Again.
Saan lang? Oo, kasi wala ka naman nakikita iba.
Sabi niya si Ma'am Daisy.
Ang bait mo.
Number 2 show.
Number 2.
So,
Wala. Uy, Loyal kay Princess.
Wala nga.
Wala din.
Doon ka na mismo.
uy, loyal ka. Sumutang ka eh.
Hindi, wala nga. Wala daw yung pangalan.
Ay, shit!
Si Mia.
Para sila.
Tae na.
Bawal sa kanya.
Hindi, siya si Bawal. Siya si Wala. Ano apelyido nun?
Secret ba?
Wala.
Oh, shit! Wala.
Wala, wala.
Wala.
Wala, wala.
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 Yun na sino. Kailangan meron.
Hindi namin tawa ni Isha.
Kung hindi si Princess, hindi rin si Jamie.
Tawa ni Princess.
Para ay. Wala, wala lalabas dito ng ano eh, tubig. <laughs> Tubig. Dali na! Bawal sa kanilang dalawa.
Doy.
Si Ika.
Alam ko na kung sino.
Shit! <laughs> Tama. Sino? Sino?
Sino?
Si Mia.
Sabi niya, Mia, Mia. Kapal mukha.
Mia. Yeah. Oo.
Sanjay Miranda. Ano nga? Wala nga kasi.
Wala nga, eh, loyal nga siya. Kotong ka na isang ano ka.
Loyal siya.
Okay.